Guys, kain na naman tayo. Kain na naman ako. Malakas ang ulan. Basa ako, guys. Galing ako dun sa, naghatid ako ng ulam. Tapos, may binili ako dun sa kanila. Inabutan ako dun ng ulan. Wala, kaya basa. Basa ako, basa. Ayan, malakas yung ulan. Hmm? Tignan nyo guys yung ulam ko. Napilitan akong nagkalabasa, oh. Dapat yan walang kalabasa yung pakbet. Kasi ang pakbet namin guys, walang kalabasa. Dapat yan kamote. Or wala na. Kasi mag-iiba yung lasa. Bale, wala akong nakitang kamote. Kaya, kasi kukunti lang. Sitaw lang, okra, ah, talong. Yan lang yung nabili ko. Kamahal. Siguro, ang nabili ko na to is nasa eighty pesos. Dalawang tali na sitaw. Tapos, dalawang talong. Dalawang okra. Tigli limang piraso yung okra.
Minsan lang, kumuha ka doon sa Panasonic sa baba.
Is sampung piso. Sampung piso. Sumabay na naman yung mister ko. Tapos, sinahugan ko na lang ng tilapia, ng hipon. Ayan. Kaya ito, ito yung labas niya. Tingnan natin. Tingnan natin yung aray. Para masakit yung kamay. Tikman natin yung kalabasa. Sinahog ko lang to. Inano ko lang, sinama ko lang yung kalabasa kasi nga wala akong nakita kamote. Pero yung slice, isang hiwa ng kalabasa is seventeen pesos. Kapiranggo. Kalabasa. Ayan. Dalawang talong, seventeen pesos. Dalawang sitaw, twenty pesos. Walong piraso, twenty pesos. Walong piraso, twenty pesos. <laughs> Okra, um, anim na piraso or limang piraso, sampung piso. Ah, grabe na presyo. Ah. Ay, oh my God. Malakas ang ulan dito, malakas. Kaya nga, basa ako, basa. Ayan, no? Makikita nyo talaga. Basa. Hmm. Aray, masakit. Masakit yung kamay ko. Hmm. Ang kanin ko, guys, oh. Tutong. Hmm.
Oh. <laughs> Tutong.
Tumulong sa mga bata.
Talong. Grabe ang gulay, ano? Kasi nga, binaha. Binaha yung probinsya. Kaya damay kami. Kaming, kaming nasa city, siyempre, saan manggagaling yung gulay? Siyempre, sa probinsya. So, sa probinsya ng Batangas, ah, Tarlac, ah, yun, sa North Luzon, South Luzon,
Sa house?
nanggagaling yung mga ano, gulay.
Ano? Tara sa house. Tara, tulungan na natin ito mga bagets.
Kaya wala silang mai madadala dito kapag binaha.
This portion is brought to you by Supreme Pure Organic Barley by Levex. First alkaline-based pure organic barley. Every sip is full of beneficial nutrients.
Mm.
Huwag basta barley. Dapat alkaline-based Supreme Pure Organic Barley.
Yun yung okra. Mm.
As people age, the prevalence and chances of getting susceptible diseases also increase.
Wala nang hiwa-hiwa, wala nang ano. Di ba?
Peiwa Medical Clinic specializes in integrative and restorative medicine to help you optimize your well-being as you navigate the natural process of aging, utilizing safe, proven, and time-tested healing methods for a holistic approach to health.
Sarap. Mm. Isang ano na yun. Mag-ano lang lang tayo.
We are powered by a team of experts, traditional Chinese medicine practitioners, and Filipino doctors who bridge the Eastern and the Western medicine.
Kasi masakit yung kamay ko. Puro sitaw.
We offer to our patient a patient-centered care that respects cultural background and belief.
Sarap guys kasi nga gutom na gutom na ako.
After the treatment, I don't feel that tired anymore. I feel some relief.
Hmm. Okay.
May nagsabi sa akin na pagamot ka doon kay Doctor Luke sa Peiwa Medical Clinic.
Thank you for watching guys. Pinakita ko lang yung pakbet ko.
Gumamot na ako. Binigyan niya ako ng Chinese herbal para inumin.
Bye-bye!